Yan, good morning, good morning, good morning. Nagbabalik po si G. Ayan, magandang umaga at magandang tanghali po sa inyong lahat kung saan man tayo sulok ng mundo, kung saan man tayong lupalop ng daigdig. Ayan, magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Ako, itong si Vice President Inday Sara, mga kababayan, ay mukhang nangangampanya na. Malaking katanungan sa ating lahat kung siya ba ay magre-resign bilang isang Vice President ng Pilipinas. Dahil ang sabi niya, itatakbo daw siya sa susunod na eleksyon. Ang tanong, kailan yung susunod na eleksyon? Kasi may eleksyon ng 2025, so anong itatakbo niya doon? Anong posisyon? Kung 2028 naman, mga kababayan, ay bay napakalayo pa. May 4 na taon pa. 2024 pa lang ngayon. Ang pinag-uusapan ay yung susunod na eleksyon. Ang susunod na eleksyon, mga kababayan, ay 2025. So, senatorial slot po yung 2025. So, tatakbo ba siya bilang isang senador o kung ano man? At pwede bang mag-resign ang isang vice president ng Pilipinas na nakaposisyon ngayon? At kung magre-resign siya, sinong papalit sa kanya? Yun ang malaking katanungan. Bakit ang mga Duterte, mga kababayan, huwag kayong magagalit. Opinion ko lang to, mga kababayan. Comment din po kayo kung ano po yung tamang nasa isip nyo, i-comment nyo din po sa baba. Ayan. Ang mga Duterte, mga kababayan, mukhang magulo kausap. Kasi ganyan na ganyan din ang kanilang tatay na ang dating presidente na si Digong. Noon galit na galit siya, hindi daw siya tatakbo bilang isang presidente. Hindi daw siya tatakbo dahil magulo, maliit ang sahod, at alam mo yun, basta naninindigan siya na hindi tatakbo. Ganon din si Vice President, hindi din daw siya tatakbo. At pinayuhan din ng kanyang ama, itong si Inday Sara, na Day, huwag kang tatakbo dahil masyadong magulo ang politika. Sabi pa ni dating Pangulo, maawa ka sa sarili mo, Day. <laughs> Huwag kang tatakbo. Nagagalit pa siya. Litsi yan. Maliit ang sahod dyan. Napakagulo yan, Day. Ganon din si Baste. Kasi parang si Baste, bunso nilang kapatid, eh parang pawardi-wardi lang. Wala daw siyang alam sa magiging politiko. Ay anong nangyari? Ganon din si Pulong. Ay anong nangyari, mga kababayan? Lahat sila ngayon nakahulma, nakaposisyon. Lahat sila nasa politiko. So, alin sa mga sinabi ni dating Presidenteng Digong ang nagkatotoo at hindi nagkatotoo? Dahil nung nakaraang araw lang, nagpatawag ng press conference, sabi niya, Hindi na daw niya kaya dahil matandang matanda na siya at pagod na. Pero nakikita naman natin talaga sa kalagayan ni dating Presidenteng Digong na matanda na na talaga siya. Eh, yung naglalakad-lakad nga lang sa kwarto, natatalisod, natutumba. Alam niyo yun, na-hospital pa nga siya, di ba? Nang nakaraan, na ER siya. Dinala siya ni Senador Bong Go sa ER dahil nga <clears throat> natumba sa kwarto. So ngayon, sa sinabi niya, madaming naniwala doon na hindi daw siya tatakbo dahil matanda na siya at hindi niya na talaga kaya at pagod na pagod na daw siya. Masaya na siya nag-aalaga ng kanyang mga apo. So, naniwala ang lahat doon. Tapos ngayon, nang nakaraang in-interview naman siya ni na ano, abay tatakbo na naman siya bilang isang senador. So, ang gulo nitong mga Duterteng ito, kung iisipin niyo mga kababayan, napakagulo nila nga kausap. Kung iisipin no, itong Vice President natin ngayon, Inday Sara, kung nangangampanya na ba siya? Kasi sabi niya, tatakbo siya eh. Eh mukhang nangangampanya na siya. Di ba pwedeng ayusin muna natin ang mga problema ng Pilipinas, ang problema ng bayan, ang problema, ang laki ng problema sa ano, DepEd, mga kababayan, kung alam nyo lang. Sinasabi nila, ang PUP ang number one sa buong mundo, sa buong Pilipinas, nangunguna na ang PUP. Ang laki na ng budget ngayon ng DepEd, pero ang laki ng problema ng PUP, mga kababayan. May alam ako nag-aaral sa PUP ngayon. Kailan lang sila nag face to face kasi online sila. Tinanong ko kung bakit. Wala daw classroom. Walang electric fan, walang aircon. Tinanong ko kung bakit. Wala daw budget. Anong nangyari? Walang budget. Eh, ang laki ng budget ng DepEd. At number one ang PUP ngayon sa Pilipinas. So, kung number one ka sa Pilipinas, dapat inaayos ng DepEd yan. So ngayon, wala daw silang classroom, walang mga upuan, at wala ring electric fan. Napakahirap, napakainit daw. Eh, totoo, noon pa man yan, nag-aaral na ako mga kababayan. Yan na ang problema ng PUP. Walang budget. At mukhang mahirap lang ang PUP <laughs> sa buong university, mga kababayan. Ayan dapat ang ayusin ng ating Vice President dahil siya naman talaga, trabaho niya yan dahil siya ang nakahulma dyan sa DepEd na yan. Dapat ayusin niya yan, hindi yung pangangampanya, magtrabaho muna. So magulo ang mga Duterte kausap, mga kababayan. Ayan, panoorin natin. Kayo na ang humusga sa sinasabi ng ating Vice President ngayon na siya ay tatakbo kailan at anong posisyon.
Ako dinhi sa inyo ha, kay nangampanya ko sa inyo ha, kay mudagan ko sa sunod na eleksyon.
Naghiyawan ang mga residente ng Barangay Bago Galera sa Davao City sa isang pagtitipon kasama si Vice President Sara Duterte nitong araw ng Lunes. Ito ay matapos inanunsyo ni Vice President Duterte na tatakbo siya sa susunod na eleksyon.
Kadungog ko nga ang akoang igsuon si Mayor Baste o ang akoang maguwang si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao na ako dinhi sa inyo ha, kay nangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Ngunit hindi pa malinaw kung para sa aling posisyon tatakbo si Vice President Duterte. Nauna namang pinayuhan si Vice President Sara ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na huwag itong tumakbo sa pagkapresidente. Ayon kay Pangulong Duterte, walang makukuha ang kanyang anak sa pagiging presidente.
Sinabi ko sa anak ko, wala kang makuha dyan na, wala kang mapala. Ako sabihin ko sa kanya, if it's only, kung ano lang na, wala kang makuha. At saka maliit yung sweldo, makukuha mo sa labas kung mag-practice ka. Pero kung sabihin mo na, is there something in the presidency that would make you happy? Wala ho. Wala ho.
Pero ayon sa dating Pangulo, anuman ang magiging plano ni Vice President Duterte sa hinaharap ay kanya itong susuportahan.
Pero para sa anak ko, yun ang masabi ko. But alam mo, ang buhay, swerte-swerte.
Yun na nga ang mag-amang Vice President Inday Sara at dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte magugulo kausap na nangangampanya na sa panahon na ito, mga kababayan. Nako, di ba? Sabi ni Digong, "Day, huwag kang tatakbo kay magulo inang politiko na yan, maliit ang sahod." Maliit ang sahod, hindi naman yung sweldo ang pinag-uusapan dyan, mga kababayan. Yung nakukuha mo. Di ba? Kung lahat ng politiko, yun ang iniisip, na maliit ang sweldo, ay hindi yun ang basihan. Kung ano ang nakukurakot mo, kung anong hinahakot mong pera, doon sila nagkakandarapa sa Nakakamkam nilang pera. Siyempre, malalaki ang mga budget niyan, mga kababayan. Huwag nga tayong gawing parang ano, kapanganganak lang kahapon. Eh, dyan na nga kayo tumanda eh. Dyan na kayo naging ugod-ugod. Hindi nyo binitaw-bitawan ang Davao. Naging presidente pa kayo. Tapos lahat ng anak nyo, nakahulma na rin. Biruin mo, mayor, congressman, vice president. At ngayon, nangangarap pa kayong lahat. Nasabi nyo, hindi na kayo tatakbo at na ngayon ay nangangampanya na. Nako, magulo ang politika ngayon, mga kababayan. Malayo pa ang eleksyon pero nangangampanya na sila. So, maraming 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 salamat po sa inyo sa lahat, mga kababayan. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please comment down below. Siyempre, subscribe na rin po, Genius TV. Ayan, God bless po. Ingat po tayong lahat, mga kababayan.